Ang bango-bango pala ng bulaklak ng kapeng barako. Ayan o, tingnan nyo yung bubuyog. Ang saya-saya tuloy magpalipat-lipat. Talagang ang sipag mag-pollinate. Sana nga eh maging bunga na ang lahat ng bulaklak na to. Ayan o. At tingnan nyo, lahat ng sanga ng kapeng barako na to ay mayroong bulaklak. Ayan o. At namumukadkad nga lahat ngayon. Nakakatawa at ang bango-bango niya. Napadaan ako. Sabi ko, ano yun? Anong amoy yun? Ay, ang bango naman. Tapos, paglapit ko dito sa kape, mas lalo kong naamoy yung bango. Kaya ayun, naamoy ko na ito pala yung nagdadala ng mabangong amoy, itong kapeng barako. Ayan ang ating pollinator, ang ating kaibigang bubuyog. Oh. Masipag na magpalipat-lipat. Kasi nga, ang bango. Ang ganda ng mga bulaklak ng kapeng barako. Ayan. Sana may kasama pa tong no, bubuyog. Para dalawa o tatlo silang mag-pollinate. Ayan. Isa lang naman tong aming tanim na kapeng barako. At yan nga ay nakatanim sa paso. Ayan o. At iniintay ko na lang mamunga. Ang daming bulaklak. Lahat ng pinakasanga talagang may bulaklak. Kaya palipat-lipat si bubuyog. Ayan. <laughs> Nakakatuwa. Nung una ko itong binili, halos 4 na pirasong dahon lang meron to. Ngayon, tingnan nyo. Ang dami-dami ng dahon. Ang dami ng sanga. At ngayon nga, ayan, talagang ang dami-dami ding bulaklak. Ayan, si bubuyog. Nakakatawa. Ayan o. Hindi niya na alam kung saan-saan siya magpapalipat-lipat eh. Ayan. Sige lang, bubuyog. Na makapagbunga na tong ating kape, kapeng barako. <laughs> Ayan.